Hindi kaya lumipat lang to? Tol? Hindi kaya lumipat lang?
Try natin, tol. Baka may laman kasi matagal na, tol, kasi yun eh.
Tusukin, nandito ako. Ayan oh, lapit oh. Ito yung ano oh. Parang lumipat lang eh. Ito yung dati niyang ano. Tol, oh, masarap to. Ba't ba nandiyan kayo? Pag ito ba binulabog ko, tatakbo kayo? Ah? Tatakbo kayo? Ah? Hindi kayo tatakbo? Promise?
Promise, mamatay na.
Kuha tayo isang bubuyog. <laughs> Ayan, pag nakita nyo na yung sa ibaba bumubukol, ibig sabihin yan, nagre-ready na yung lumugod. Ayun o. Nakalinya sila, puro puti. Tapos dito, hindi. Takbo! Ay! Ang dami!
Naamoy ka pa?
Sa likod mo. No? Di ba exciting? Walang laman. Wala. Ba't tumakbo kayo? Walang laman, no?
Walang laman.
Ha? Oh, di ba? Oh. Lahat sila umalis? Wala natira? Sayang, di tayo hinabol ng buo. <laughs> Sino yung mga nakagat? Ha? Nakagat ka? Ito siguro yun. <laughs> Sa ilong ka? Ako pinakamalapit, ako pinakamabilis tumakbo eh, no? <laughs> Nasa likod? Asan?
Kasabay tayo kanina.
Ah, nakagat ka? Iba pala yung ano, no? Wild, no? Buti pa yung mga hindi wild, hindi matatapang. Yung wild, wild talaga. <laughs> Oh, ito po yun. Paano yan? Walang laman. Ano gagawin natin? Yung sawa. Punta namin yung sawa. Huliin na namin yung sawa. Hanapin namin yung nakawalang sawa. <laughs> Wala kasing laman. Oh, parang medyo exciting yung pagpunta natin dito. Yeah, para may twist. Walang laman eh. Oh, yun, yun. Basta kasi yung nawala sila sa linya, mga habol na yan. Sayang. Walang laman. Ah. Hindi, nag-uumpisa na maglaman yan. Panahon na kami kasi ngayon eh. Sayang.